Magandang tanghali mga kagala. Yun, may mga kasama po tayo, mga ngangapa po tayo, guma kung tawagin dito sa amin. Yun, papakita ko lang sa inyo. Yun, may magbibideo na po sa atin si Buboy. Ayan mga kagala, si Jal Motor, oh, service natin. Kaya ng ating mga kasama mga kagala, oh. Si Alvin Ibana, Ibana Brothers, at si Kuya Abi Ibana at si Chukoy Ibana. Tapos andun yung kasama natin si Joji Gonzales. Yun. Abang-abang lang mga kagala. Yun mga kagala, andito na tayo. Maglalakad pa po tayo. Mga 1 minute lakadan. Andiyan ang ating mga kagala, oh, mga kamaster, oh. Yun. Abang-abang lang mga kagala. Ayan ang ating ano, mga kasama. Lalakad na po kami mga kagala. Yun mga kagala, andito pala po tayo sa San Roque Vinzons, Camarines Norte. Yun, ang mga naglalakad na po kami papuntang ilog. Yun mga kagala, oh, magagawaan pa lang dito mga kagala. Hibas yung ano, yung nakaraan na vlog po natin, malalim po ito. Hibas ngayon, no. Sana mababaw na masyado doon para at least makapanghuli po tayo. Abang-abang lang mga kagala sa ating mahuli. At meron po tayong magbibideo ngayon. May videographer po tayo. At ako po ay mangangapa. At ang ating mga kasama mangangapa. Yun, abang-abang lang po mga kagala. Mga kagala, oh. Andito na tayo. Bababa na tayo dito mga kagala. Ayun oh, nakasumpong tayo mga kamaster din natin. May mga pangker rin dito. Mga taga San Isidro rin dito. Ato. Pangalan, pre.
Ryan.
Ryan Largo. Tapos nando sila Jerome Inario. Kaso lang ay naroon doon, hindi natin makikita sa vlog.
Saka si Tanaldo.
Si Kuya Lando.
Naldo.
Kuya Naldo Manlangit. Ay na, yan pala dyan. Tatlo pala kayo dyan. Ayan oh mga kagala.
Kasi Hubin Bukakaw.
Joven Valles. Ayan, dyan pala yung classmate natin, si Joven Valles. Ang ating supporter din yan.
Anuhin mo yan, oh.
Woo! Mga kamaster. Ayan oh. Woohoo! Medyo umuboy dito.
Malalim.
Ay, ang dami.
To, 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 to.
Ang dami dito.
Kabidyo! Kabidyo! Video mo! Yan. Uy. Video. Okay.
Kita.
Okay. <laughs> Wala ba yun? Para nakita naglidi. Yung ano na ito ay mga dito na magduduma na. Yung original na nawala na. Ano, ano, ano.
Oh, Video, video.
laki pati yun. Na ano ko na nga yun.
Oh.
Si
Uwa yun, si Uwa.
Ah, di kaya Hindi ka lang babal.
nahihirapan ka. Na, mga sarap ba?
Nakatakas.
Dapat nagpadi. Yo, boy. Oh, yun eh. Oh. Uy. Huli pa rin naman yun nandito.
May bungang tilapia. Palibasa.
Tala, ali, malaki.
Ayop ka man, buboy. Nanamitaw pa. Nanamitaw pa ang buboy. Laki daw.
Kiluhan pa lang yan. Yan. Wala pa yan.
Bon. Ito na, oh.
Ano mo ka-vlog?
Talo.
Dali, dali. Woo! Video mo, boy, video.
Ang laki.
Laki. Grabe po po. Laki. Laro ng karpa. Ano pa yun? Makulit na yan. Kuha yan, pag-ibadi ko ay kagol mo. Ano? Pumurok ng kalabo. Laki, sabi mo, boy. Kahit maliit ay laki. Hindi ko yan tututukan.
Hirap hindi sa tilapia.
Gulpi, ano? Ay, ko, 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 ko. Boy! Tatlo pa yung ulo sa dito natin, di ba ko? Ay, may malaki yan, pre. May malaki yan. Andiyan sa ano mo, pabalik-balik. Dito na may paa mo. Dito sa may paa mo. Boy.
Ayan. Ito po, mga kaibigan. Mukhang malaki-laki po yan. Kaya yan ang ating inaabangan. Nahuli na po, kaibigan. Dalag. Huli na po, mga kaibigan.
Oh, video ka.
Taran. Pet.
Wala nga.
Palpak na ako.
Yan.
Oy! Oy!
Puro ang tilapia.
Oy! Wala na. Off.
Yan.
Oy! Oy!
Ano? Dalawa pala guys.
Wala na, pupunta na. Ay, palpal. Uli!
Nulangoy yung hayop na.
Pichu, pichu. Dahil na ata yung bus mo po. <laughs> Lunod na ata yung palunod.
Ay.
Lunod na.
Butit maapakan mo yun ng kaunti.
Maliliit.
Ano maliliit? Mapili naman tayo maigigi. Hindi na ano, dalag.
Lupit.
Pichu, pichu.
Pichu, pichu. Matukmol.
Mga kagala. Tuod. Kakukuy na yan, huli.
Ay,
Andiyan na, kagala.
Boy!
Wow.
Nadali na ng baha. Baka nga ay nag ano-ano. Nagguguma. Nakakagulpi pa.
Kamay ko.
Ano yan?
Ito. Dalag.
Diyan. Jamil, ay, diretso ito dun. Lampas yan.
Malaki na yan.
Hindi nga, malaki nga.
Malaki na yan.
Bigasan dito, bigasan.
Malaki, malaki.
Tingnan dyan.
Nagbalik.
Maliit ito, maliit ito na.
Nandyan, nandyan.
Wala. Ay, na.
Ito sa ilalim. Ito, dali. Di, bukas. Boy. Okay, isa. Bilang po yan. Huwag mo dyan, huwag mo dyan. Butas na nga, lampasan na ito. Woo! Dali, ayun mo na, ayun mo na.
Gala!
Itaas mo na.
Oh, G.
Ano ba dyan? Video. Wala na, sabi siya na yun.
Ay, wala na.
Kagala!
<laughs> Malaki na balus.
Naglusot pa nga yung isa dyan, oh, sa ilalim.
Maliit yun.
Nakapakaw sabi ko.
Ano?
Laki. Mamaw.
Ang lagpasan yun ay. Ang haba.
Boy, patay na amo mo. Wala pang Tilapia.
Ano yan, dalag?
Kita mo. <laughs> Laki.
Yan tayo.
Pang-agos.
Kaya naman.
Nawawala.
Oh. Ito. Ganyan ang, ganyan ko dyan madiin. Naka-steady.
Ano, kagala oh.
Wala. Ito yan. Tuwa ko tik niyan. Palinis mo kay
Update ng ano, huli. Kita mo. Oh.
Oo, kapur sa'yo ng lagay si Buboy.
Oh, ayos mga kagala. Woohoo! Malaki yung huli. May hinuhuli ako na ito. Diba? Huli. Boy! Pa!
Ma.
Hindi na, dito na lang. Kain ka dito kaliliit.
Tali mo ay.
Wala siyang tilapia kaysa. Ay, tres na yan. Ayaw. Ayaw po uli.
Meron?
Kapal. Kapal lang.
Kapal ng liliit. Liliit lang. Kawawa ito.
Hulihin na rin ninyo.
Mga ilang ano?
Dito pala gusto ko kami.
Hapon.
Yan ang marami.
Dami. Boy!
Karpa pa. Malaki-laki na yung isa. Pinagaan talaga ni Nono.
Alim yan.
Dami dito. Dami muli ni Sid. Dami pirito Sid. Malaki-laki. Meron. Alak.
Sila boy! Sila! Sila dito! Boy! Boy! Yan sa'yo yung malaki! Nagugurupang ko na! Nagtaas! Boy! Nagtaas yung malaki! Isa't kalahati pa kilo, isang kilo. Paano doon? Nagtaas dito? Ay, simbangan. Ginugurupang ko na.
Dami karpa, no? Tawa ka niyan, no? Tawa ka niyan. Paring Udik, kalilinis ng karpa kay Nuno.
Tilapia sa.
Eh, ganyan.
Malaki. May malaki.
May malaki din.
Kaso lang hindi nagpahuli. Tilapia nila.
Taas mo nga ilagay. Oh, talagang kinita.
Alapan.
Tilapia ang inuuli ko, ito nagpadali.
<laughs> Dalawa. Boy. Oo. Yun.
Nakadadagdagan ko ng ano. Nakakapit ang
May pampa-birthday ka na, Kuya Abi.
Pare.
May pangpa-birthday ka na, oh.
Sa karpa. Tara.
Yan, oh. Ayan.
Ano nga yung ano? Ginuguro pa lang, ginuguro pa lang ito ko. Punta sa Ano, dito nga.
Kadami-dami doon sa akin. Boy, paano daw na, no?
Yan.
Malalaki na. Yan.
Kasi laki ng ano?
Yan.
Isang kilo't kalahati.
Sa akin ka mamaya. Sa akin ka mamaya.
<laughs>
Prito ka mamaya.
Hindi ako nakano niyang kahapon.
Nakita mo? Joe.
Isa kayo kahapon, malaki ako wala. Laki naman yan.
Huwag mo lang aanahin yung dalag.
Makadali din ako malaki.
Dadali ni boy.
Dadali mo rin, oh. Tama man yan.
Meron pa dyan. Marami pa dyan. Liit naman to.
Kaya nandito, ang kada sa sako.
Dami pang kasama.
Malilibang tayo, ito naman tilapia. Kami tinilapia lang.
Sayang. Malalaki-laki na.
Tinadyakan man ako niyan, ay.
Juji.
Sakit. Mali. Kung kailan pabutuan na, tatadyakan pa. Ay, gana. Nasipa ako dito. Paglidip ko. Ay, kamay.
Apoy.
At ang kamay. Didali.
Mas,
Nasipa ako dito. Baba. Paglabo ko taas na pala dito.
Chukoy.
Ano ng paa ko ay?
Dalawa ito.
May nag-angkot pa ng dalag. Ay, ano? Karpa.
Yun mga kagala. Tapos na po tayong mangguma or mangapa. Ayan po, update po ang ano natin, oh. Huli po natin, oh. Ganun mo, kalat mo, boy. Yan po ang huli po natin.
Tanggalin mo yung tsinelas natin.
Tanggal mo, bibidyohin ko. Kin.
Ako na.
Wow.
Yun mga kagala, oh.
Mapait kagala.
Ayan ang huli nila, oh. Yun. Yeah, ang lalaking karpa. Ayan mga kagala, oh. Sa kapa lang yan mga kagala, oh. Yeah, guma.
Huli ni
Ilan ito? Ilan ito? Tatlo. Tatlong karpang malalaki. Hindi tayo nakadaling malaking karpa. Ayan, oh, mga kagala, oh. Ayan natin mga kaibigan, oh.
Yan, uuwi na po tayo at ang videographer po natin. Yeah, gulpi ito. Yeah, gulping maigi ang huli natin. Ayan oh, ayan ang huli natin mga kagala oh. Napakarami. Yun, pauwi na po kami mga kagala. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan po. Dito lang po kami ng Guma dito sa may malapit. Hindi na po kami nakarating doon sa may hulihan. Doon sa may hulihan po maraming malalaki. Malalaking karpa mga kagala. Eh dito lang po kami nanilapya. At kahuhuli lang po namin nung ano, nung karpa mga kagala nung nakaraan. Eh sawa pa sa halos sa kakakarpa kaya tilapia ang pinagparahuhuli namin mga kagala. Eh mga kagala, oh, bigat. <laughs> Pasan. Yun oh mga kagala, oh, pinasan ng ating kaibigan. Ayan, pauwi na po kami mga kagala. Ayan mga kagala, oh, nasumpungan natin si Boy Matik at si Tatang. Tapos si Chip Sani Balse. Ayan oh. Ayun mga kagala, ayun. Tapos na po tayo mamangki. Papakita ko po sa inyo yung huli po natin. Ayun oh, so huli nila naman yon. Tapos ito naman yung huli natin mga kagala. Kinapa lang natin yan oh. Nasumpungan natin, nakasabay natin pauwi si ano, si Boy Matik at si Chip Sani Balse. Tapos si Tatang, yun nakasabay natin. Nasa baba sila, dito kami, doon kami sa taas ano na namangki mga kagala. Ay mga kagala, oh, bubuhos na ng ating kaibigan si Buboy. Ay, maraming pang-ulam na kami nito mga kagala. Ayun oh. Ay, may karamihan mga kagala. Yan mga kagala ang huli natin mga kagala. May mga malalapad na rin dito mga kagala. Ayan o yung mga nahuli natin sa guma. Hindi tayo nakahuli ng malaki, yung mga isang kiluhin kalahating karpa. Halos sa mga nahuhuli ko mga kagala, mga ganito lang oh. Sila nakatatlo sila mga kagala. Ayan mga kagala oh. Ayan. Dapat pang tilapia dito. Ayan ang huli natin mga kagala. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. Ayun, at least may pangulam na kami ni Buboy mga kagala. Ayun, maraming salamat sa videographer ko. Yeah. Ayos.
Thanks for watching.